Napakarami ko namang gawain sa bahay. Ayan po, ang dami kong tupiin at mga wawalisan. Nakaharang pa itong mga hayop na ito. May pusa, may aso, at may aso. Ayan, di ba? Nakikita nyo naman kung, da kung gaano kadami ang kalat dito sa amin. At dito rin, marami akong tupiin. Ayan po. Madami pa akong sinampay na dapat ligpitin. Ang dami kong tutupiin ngayon. Nagdidilim na naman. Hindi pa pala tuyo, basa pa pala to. At ang dami ko pa ditong wawalisan. Pero bago yan, ako muna ay pupunta sa paaralan ng aking bunsong anak sapagkat bigayan na ng kanilang card, report card sa kanilang eskwelahan. Ayan po, ang dami ko pong ligpitin at ang dami ko din hugasin. At ang makulit na pusang ito, sunod ng sunod. Ano ba yon, Oreo? Wala pa ngang pagkain. Mamaya na lang. Maghintay ka. Papatayin ko na ang ilaw para hindi aksayado sa kuryente. Nakakatuwa naman, medyo bumaba nga pala ang bill ng aming kuryente ngayon. Diyan po nagtatapos ang aking kwento. Ako'y aalis muna patungo sa eskwelahan ng aking anak. Magandang umaga sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal sa araw-araw. Yan nga po pala ang aking aso na si Aki, ang pusa namin na si Oreo, at ang isa pa naming aso na si Tapi na makulit, na mahilig magngatngat ng kung ano-ano. Paalam na po sa inyo. Maraming salamat at pakipollow na rin ang aking Facebook.